Ang asthenopia o pagod na mga mata ay isang visual disturbance na nangyayari sa malabong paningin o kapansanan sa paningin dahil sa labis at matagal na paggamit ng muscular component ng eyeball. Ano ang mga sanhi ng pagod na mga mata? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang masinsinang paggamit ng mga digital devices tulad ng mga computer, tablet o smartphone. Gayunpaman, mayroon ding iba pang mga sanhi ang karamdamang ito. Matagal na pagkakalantad sa mga pinagmumulan ng liwanag, matinding aktibidad sa pagbabasa, pagmamaneho sa malalayong distansya. Maaari din na may mga ophthalmological na sanhi. Halimbawa ang ilang mga refraktibo na depekto na nagbabago sa focus ng larawan at mas pinipilit ang mata tulad ng hyperopia, astigmatism at presbyopia. Sa wakas, mayroon ding ilang mga sakit sa mata na maaaring magdulot ng asthenopia tulad ng maculopathies at retinopathies, talamak na conjunctivitis, retinoblastoma, keratoconus, amblyopia, strabismus at dry eye syndrome o Sjogren's syndrome. Karaniwang sapat na ang pagpapahinga ng iyong mga mata upang mapawi ang mga sintomas ng asthenopia. Ngunit kung hindi yon sapat, kakailanganin mong magkaroon ng pagsusuri sa mata upang matukoy ang sanhi ng sintomas na ito. Magkita-kita tayo sa Med four Care.